Ito nga pala ang Cardona Diversion, matatagpuan sa Cardona, Rizal. Dahil malapit na naman ang Holy Week at May election at sigurado tayo maraming dadaan dito via the backdoor of Laguna. Muli tayo magpapaalala para sa mga dumadaan dito dahil medyo may katirikan ang bahaging ito. Lalo itong pag-akyat mismo ng Cardona Diversion. Malaking challenge ito lalo sa mga baguhang driver, mapaapat o dalawang gulong man. Mas lalo tayo mag-iingat lalo kung may mga kasalubong o mga kasabayan tayong malalaking truck. May mga ilang kaso na rin kasi rito na kung saan ang mga sangkot ay malalaking truck. Kaya naman pinapayo natin ang dobleng pag-iingat, maging batikan o baguhang rider o driver man tayo. Sa kabila ng ilang challenge sa pag-akyat o pagdaan dito sa Cardona Diversion, mas pinipili pa rin ng karamihan na dito dumaan kasi maganda mga tanawin dito at mapapagsi ang iyong biyahe. At syempre para dun sa mga gusto mag-sideline muna o gusto namang dagdagan ng kanilang panggas, pwede ka muna mag-stop over dito sa bandang kanan sandali. Siguraduhin mo lang na mananalo ka, kung hindi baka wala ka ng uwian.
हजुरले हाँसो गरेको यो प्रश्नको कोट्याउनुलाई।
Ay siya, magbuko na lang tayo kaysa pumusta dyan.